One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta kayo mga amigo, amiga? Isang magandang umaga sa atin lahat. Syempre, isang bagong chika update na naman ang dala ng Mama Sam ninyo dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. And then, of course, kay Christine Ann Perez na laging nagmamaganda. Charot. So, yun. Christine Ann, mabuhay ka. At eto na, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Dahil ang mga update natin ngayon ay talaga namang magbibigay init ng ulo sa inyo. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Supranational Queens na nagsisisalihan sa Miss Universe after nilang makoronahan sa Miss Supranational? Last year, nagtry na ang queen ng Supranational twenty nineteen na si Anntonia Porsild, pero nabigo siyang maiuwi ang korona ng Miss Universe. At this year naman, meron na namang isang reyna na sumasali ngayon sa isang national pageant mula sa Supranational Queen noong twenty fifteen na si Estefania ng Paraguay na nagtatry na makuha ang korona ng Miss Universe Paraguay. Tingin mo, Mama Sam, bakit nga ba sila nagsisisalihan sa kabila ng mga reyna na sila ng Supranational? Hindi ko alam. <laughs> So, yun. So, kahit ako naluloka ako dahil alam ko na ang Supranational ay isa sa mga pinakamalaki ngayong pageant sa buong mundo at kinikilala talaga siya ngayon. Nagugulat lang ako yung mga reyna ng Supranational, bakit nagsisisalihan sila sa Miss Universe. Last year, si Anntonia Porsild ginulat tayo dahil sa pagsali niya nga sa Miss Universe Thailand. At pumunta nga siya sa Miss Universe kung saan nag-first runner-up siya. So akala natin si Antonia na ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe, pero nabigo siyang maiuwi ang corona ng Miss Universe para sa Thailand dahil nakuha ito ni Miss Nicaragua. At dito, naloka ang lahat kasi syempre reyna na siya ng Supranational pero isinugal niya ang pagiging Miss Supranational Queen niya para sa Miss Universe.
At ang nakakaloka dito dahil ngayon, meron na namang isang queen from Supranational. Take note sa queen siya, hindi siya runners-up. Nasasali mula dito sa Miss Paraguay National Pageant para sa Miss Universe. So, ayun nga, Diyos ko, grabe, hindi na sila nadala ng hindi na manalo si Anntonia Porsild tapos susubok uli sila. Para sa akin, si Anntonia Porsild na ang maituturing natin na isa sa mga malakas na kandidata na nanalo dito sa Supranational. At para sa akin, she's the best Miss Supranational Queen. Ngayon, kung hindi siya nanalo dito sa Miss Universe, eh, Diyos ko, yung mga sumunod na queen dyan, eh, di sana wag na kayo magsisalihan. Sana makontento na kayo na kayo ay supranational queens dahil para sa akin na, akin lang to, parang pinapababa naman nila yung kalidad na meron ang supranational. Okay lang sana kung mga first runner-up sila or mga runners-up sila dyan sa supranational o sa ibang pageant na magsisalihan sila uli. Pero kapag title holder ka na, parang wag naman na sana. Bigyan mo naman ng importansya ang pagiging Miss Supranational, di ba? Ang akin lang yon. Pero syempre hindi naman natin sila mapipigilan dahil meron siguro, siguro silang gustong i-goal na ma-hit yung goal nila as a beauty queen. Siguro gusto talaga nilang maging Miss Universe queen, ganon. At para din siguro sa bansa nila. Kaya lang, nakakaloka kasi marami naman siguro kandidata na sumasali sa mga national pageant na possible na makapag-uwi ng corona sa kanila. So ang akin kasi, syempre, bigyan naman nila ng respeto yung tinatawag na supranational legacy, di ba? So yun. So nakakaloka lang. Medyo nawindang ako dyan ng bonggang-bongga. But good luck. Good luck uli kay Miss Estefania ng Paraguay sa kanyang journey dito sa Miss Universe. Um, tingnan natin kung kaya niyang masungkit ang corona ng Miss Universe Paraguay at makarating siya sa Miss Universe. And then, tingnan natin kung malalagpasan niya yung galing ni Antonia noong lumaban siya sa Miss Universe. Ganon. Nakakaloka. So, medyo nalungkot lang ako sa part na yan kasi parang feeling ko, ang dami naman pwede kasi na sumali sa mga national pageant na hindi na title holder sa mga iba't ibang klase ng ng ano ng pageant, katulad na lang si ano, 'di ba, si Miss Earth na lumalaban ngayon sa Ecuador. Oh my God, isa pa to. <laughs> So, yun. So, hindi ko alam kung anong meron sa Miss Universe na kahit reyna na sila sa Miss Earth, sa Miss uh, Supranational, gusto pa rin nila sumali talaga sa Miss Universe. Kaya tama yung ginawa ni Mister Nawat eh. Kapag reyna ka na ng ano ng Miss Grand, huwag ka na sumali sa Miss Universe kasi Miss Grand ka na. So, oo nga naman, bigyan mo naman ng importansya yung yung sinalihan mong pageant and be contented, di ba? So, yun. So, nalungkot lang ako sa part ng ano na yan, ng, ng parte na yan kasi parang si Miss Supranational, hindi naman siya mahigpit talaga sa mga reyna niya. Parang binibigyan niya rin talaga ng freedom, di ba? So, yun. So, good luck sa mga girls na sumasali ngayon sa sa mga pageant na mga reyna na sila. I hope na wala namang magsisalihan from international queen na. Kumbaga parang international title holder na. So, okay lang yung mga runners-up na magsisalihan sila, pero kapag title na sila, huwag na silang sumali, utang na loob. <laughs> Diba? So, yun. So, talaga nakakaloka kung iisipin mo, but wala naman tayong pwedeng gawin kundi i-congratulate na lang sila. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Chantal Smith dapat pa bang sumali sa Miss Universe Philippines? To be honest ako ha, maganda yung naging posisyon ni Chantal Smith dito sa Miss Eco International twenty twenty-three. Kumbaga, naging first runner-up ka dyan, talagang masasabi natin, wow! At twenty twenty-four, di ba? So, talagang masasabi natin, wow, ang galing ni Chantal. So, syempre tayo, parang pwede pa natin, sumali ka pa, sumali ka ba? I-push siya na sumali uli sa Miss Universe Philippines kung saan man niya nafe-feel. Pero syempre, mas gusto ko paghandaan niya ng maigi yung sasalihan niya na pageant. Kung ako tatanungin mo, siguro mas gusto ko sumali siya sa Binibining Pilipinas. Kasi parang feeling ko pwede siyang pang Miss International. Yung, yung beauty na meron siya, very Miss International ang dating, di ba? At saka, malay mo, makuha niya doon ang Miss Globe or kaya ang corona ng Binibining Pilipinas International, katulad na nangyari na lang kay Maureen Montagne na dating first runner-up sa Miss Eco International, sumali sa Binibining Pilipinas, naging Miss Globe, at Binibining Pilipinas Globe na naging Miss Globe talaga. So, I hope na makuha niya doon yung Binibining Pilipinas International at maging Miss International. Ganon, di ba? So, yon. Kasi ang hirap ng labanan sa universe, isa lang ang corona, pagkatapos parang ang hirap, hirap sumugal ng ganon-ganon lang. Pero sana kung sasali ang girls na mga na may experience na, siguraduhin nila na kaya talaga nila masungkit ang corona. So, I think, ako ha, kung ako lang tatanungin nyo, Chantal Smith, Binibining Pilipinas. I think bagay sa kanya. Diba? So, yun, try niya. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Anita Gomez, tingin mo, dapat bang sumali sa Miss Grand Philippines this coming August? Ah, okay naman, kung ako tatanungin mo, bakit naman hindi? Si Anita uh, Rose Gomez, napatunayan niya yung sarili niya dito sa Miss Universe Philippines. Sa kabila na ang daming malalakas, di ba? Nakarating siya sa top twenty, top ten. So, ibig sabihin, iba ang kalibre na meron ng Anita Gomez at nakita yun ng organization ng Miss Universe Philippines. To be honest, kung papanoorin natin yung laro niya, talaga namang masasabi ko, oh my gosh, ang ganda din ng ipinakita niyang performance talaga sa Miss Universe Philippines, and I hope na sumali pa siya sa pageant. So, ako, Para sa akin, try niyo, sa akin, try niyo siguro sumali sa ano, sa Miss Grand. And then, try niya, malay mo, makuha niya ang Miss Grand Philippines. Diba? So, yon. Congratulations kay Anita Gomez dahil sa ipinakita niyang galing at kakayahan niya pagdating dito sa Miss Universe Philippines. Sino ba ang mag-aakala na makakarating siya hanggang sa dulo ng competition? And then, of course, kung sasali siya syempre dito sa Miss Grand Philippines, maraming magiging masaya para kay Anita Gomez. At kung ngayon taon siya sasali, parang feeling ko, it's a closer to the crown. So, yon, parang malapit na malapit na siya para sa corona, di ba? So, kasi ganda ng katawan niya. Ewan ko na lang kung hindi siya mapansin. Anyway, good luck kung meron man siyang planong sumali dito sa Miss Grand Philippines. And tignan natin at abangan natin ang isang Anita Gomez sa laban niya sa mga susunod na pageant, di ba? So, yon. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.